Kamusta mga ka-Diskarte Chicks? Welcome back sa channel na kung saan nagkukwento tayo ng mga real talk, mga sikreto at mga confession na minsan hindi natin masabi kahit kanino. Kung first time mo dito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated ka sa mga susunod nating kwentuhan. Mga ka-Diskarte Chicks, may mga bagay sa relasyon na hindi napag-uusapan hanggang sa sumabog. Minsan akala mo okay na lahat. May trabaho ka, may oras ka, may pagmamahal ka, pero paano kung sa mata ng asawa mo, may isang parte kang hindi niya nakikita bilang lalaki? Ganito ang kwento ni Jay. Bagong kasal pero parang nagkakalamat na agad ang samahan. At ang dahilan, isang simpleng bagay na hindi niya natutunan hanggang huli na. Handa ka na ba, ka-Diskarte Chicks? Pakinggan natin tong nakakabang confession. Confession number 5. Hello mga ka-Diskarte Chicks, itago nyo na lang ako sa pangalang Jay. Halos isang taon pa lang kaming kasal ng misis ko, si Lani. At noong una, halos araw-araw parang honeymoon. Sweet siya, malambing at laging may oras para sa lambingan. Pero nitong mga huling buwan, bigla na lang siyang nagbago. Dati siya pa yung nagyayaya. Ngayon, kahit yakapin ko, parang wala ng spark. Minsan pa nga, umiiwas siya habang hinahalikan ko. Kapag tinatanong ko kung may problema, ang sagot niya lang, "Wala, okay lang ako." Pero kita sa mata at kilos niya na hindi siya totoo. Araw-araw parang lumalayo siya sa akin. Naging tahimik siya, mainitin ang ulo, at parang wala nang gana makipag-usap. Dumating pa sa punto na iniisip ko, baka may iba na siya. Baka may ibang nagbibigay ng ngiti sa kanya. Yung mga ngiting dati ako lang ang dahilan. Hanggang isang gabi, hindi ko na kinaya. Tahimik yung bahay, madilim ang kwarto, at yung huni ng bentilador parang lumalakas habang tumitibok yung dibdib ko. Nasa tabi ko siya, pero parang ang layo na. Huminga ako ng malalim tapos sabi ko, "Lani, sabihin mo na kung may mali ako. Kung may kulang, sabihin mo." Tahimik siya. Ilang minuto, walang nagsasalita. Tapos bigla niyang binaba yung kumot at tumingin sa akin. Ramdam ko yung bigat ng titig niya.
"Jay," sabi niya. Medyo garalgal pa ang boses.
Hindi mo kasi alam kung paano ko pasayahin.
"Hindi ako robot na basta hahalikan mo lang tapos okay na. Hindi mo alam kung ano ang gusto ko."
Maganda ako.
Para akong natulala. Ang sakit pero totoo. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Kasi sa totoo lang, tama siya. Hindi ko alam kung paano ko siya painitin. Paano ko siya pakiligin. Paano ko siya paligayahin sa paraan na gusto niya. Akala ko kasi sapat na yung halik, yakap at sandaling init. Pero para pala sa kanya, hindi lang katawan ang gusto. Connection. Yung pakiramdam na pinapahalagan siya, hindi lang ginagamit. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Habang nasa trabaho, puro mukha niya nasa isip ko. Pag-uwi ko, nag-search ako online. Mga forum, articles, videos, lahat tungkol sa paano mapasaya ang babae. Doon ko lang nalaman na may mundo pala ng intimacy na hindi ko alam. May mga bagay na hindi lang basta aksyon, kundi pagpaplano, pakikinig at pag-unawa sa emosyon. Natuto ako tungkol sa foreplay, yung art ng pagpaparamdam ng pagnanais. Hindi lang sa katawan kundi sa isip. Yung pag-stimulate ng damdamin, hindi lang ng balat. At higit sa lahat, natutunan ko kung gaano kahalaga ang communication bago ang kahit anong gawin sa kama. Simula noon, nagbago ako. Hindi ko na minadali, pinakinggan ko siya, kung saan siya kinikilig, kung ano ang gusto niyang maramdaman. Minsan simpleng bulong lang, isang haplos sa batok o paghawak sa kamay niya bago matulog. At unti-unti bumalik yung dating siya. Bumalik yung halik na may gigil at yung mga yakap na dati kong namimiss. At doon ko talaga na-realize na sa relasyon, hindi lang puso ang dapat matutong magmahal. Pati isip dapat marunong umintindi. Kung dati akala ko basta maayos ang trabaho at may oras kami sa isa't isa, sapat na yon. Ngayon, alam ko na. Kailangan din pag-aralan kung paano mo ipaparamdam sa kanya na mahal mo siya sa paraan na gusto niyang maramdaman.
At kung tutuusin, kung hindi ko siguro napanood yung mga videos mo, Diskartechicks, baka hiwalay na kami ngayon ni Lani. Kasi sa mga content mo, doon ko unang narinig yung tungkol sa foreplay, communication, at emotional connection. Mga bagay na hindi tinuturo kahit saan, pero napakahalaga sa pagsasama. Kaya gusto kong magpasalamat sa iyo dahil sa channel mo. Natutunan kong hindi nakakahiya ang magtanong. Hindi nakakababa ng pagkalalaki ang matutong makinig at higit sa lahat na ang tunay na diskarte hindi lang sa kama nagsisimula kundi sa pag-unawa. Maraming salamat ka Diskartechicks dahil sa mga payo mo, hindi lang relasyon namin ang nabuhay, pati respeto ko sa sarili kong kakayahan bilang isang asawa bumalik din. Maraming salamat sa iyo, Diskartechicks. Hanggang dito na lang po ang aking liham, Jay. Wow, grabe na mga ka-Diskarte Chicks. Salamat kay Jay sa pag-share ng kwento niya. Alam kong hindi madali para sa isang lalaki na umamin na hindi siya marunong sa ganitong bagay. Pero yung pagiging totoo niya, malaking hakbang na yon para ayusin ang relasyon nila. Jay, kung napapakinggan mo to, saludo ako sa'yo. Kasi imbis na magtampo o tumakas sa problema, pinili mong matuto at yan ang tunay na diskarte. Yung marunong umamin sa pagkukulang at marunong magbago para sa taong mahal mo. Kaya para sa mga lalaki na baka katulad din ng pinagdadaanan ni Jay, ito ang mga tips at payo na dapat niyong tandaan para hindi lang mawala ang lamig, kundi tuluyang bumalik ang apoy sa relasyon. So tip number 1, simulan sa emosyon, hindi sa aksyon. Ang babae hindi basta napapasaya ng katawan lang, kundi ng pakiramdam na mahalaga siya. Simulan sa usapan, sa papuri, sa yakap na walang halong madaliang at intensyon. Yun ang nagpapabukas sa kanya, hindi agad physical na galaw. So tip number 2, magtanong, hindi manghula. Ang intimacy parang sayaw, kailangan ng ritmo at koordinasyon. Hindi nakakahiya magtanong ng gusto mo ba to o ano ba ang nagpapasaya sa'yo? Sa halip, nagpapakita yan ng respeto at maturity. So pangatlo, Pag-aralan ang body language. Hindi lahat ng babae diretsong nagsasabi ng gusto nila. Pero kung marunong ka makiramdam, makikita mo sa kilos, sa hinga, sa titig, kung ano ang nagpapasaya sa kanya, doon mo malalaman kung paano mo siya aapirhan ng pagmamahal. So tip number 4, huwag matakot magbago. Hindi nakakabawas ng pagkalalaki ang matutong maging mas mapagmahal at mas maramdamin. Ang tunay na lalaki yung marunong mag-adjust para mapaligaya ang asawa niya. So 5, communicate after. Pagkatapos ng lambingan, magtanong, masaya ka ba? May gusto ka bang subukan sa susunod na lambingan? Doon nagsisimula ang growth bilang magpartner sa honesty at open conversation. Kaya mga kadiskarte chicks, tandaan, hindi sapat ang magmahal lang. Kailangan mo ring alamin kung paano mo ipaparamdam yon sa partner mo. Sa paraang siya mismo ang makakaintindi. Kung may ganito ka rin gustong i-share, i-message mo lang, baka yan na ang susunod nating basahin dito sa Diskartechicks. So ayan mga ka-Diskarte Chicks, sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre, bago po tayo matapos, shout out muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina Marvin, Peter J. Marcelo watching from Ilagan, Isabela, Richard Lais from Jupiter. Wow! James Rosanes watching from Alfonso Tagaytay, Cavite. Loreto Badillo ng Talisay, Batangas. Gabalfin watching in Jeddah. Marlon Rubaton, Leonardo Ebido, taga General Santos City, Mindanao. Feliciano Tolentino, shoutout po sa inyo dyan sa mga taga Ilocos Norte. Edgardo Villalios ng Nueva Ecija at kay Jay ng Leyte. Guys, maraming maraming salamat po sa support at panonood mga ka-Diskarte Chicks. Dahil po sa inyo, patuloy at lalo akong ginaganahang gumawa ng mga content na makakatulong at makakaaliw sa lahat. Solid kayo! At para naman sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag KadiskarteChicks at sabihin ko anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, pag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.